Ang Red Sea ay ang isa sa pinaka-busiest sea lane sa mundo kung saan doon dumadaan ang lahat ng mga cargo ships mula sa Europa papuntang Asia at ganun din ang Asia papunta sa Europa, dala ang lahat ng kanilang mga kargang kalakal, partikular sa mga krudo at langis na nanggagaling sa Middle East na sa ngayon ay patuloy na inaatake ng mga Houthis sa Yemen na nagdudulot ng malaking problema sa pandaigdigang ekonomiya. Pero sino nga ba itong mga rebeldeng Houthis sa Yemen at bakit nila inaatake ang mga dumadaan na mga cargo ships sa Gulf of Aden sa Red Sea? Ito ang kwento ng mga Houthis sa Yemen at ang kanilang pakikibaka sa kanilang layunin sa kanilang bansa at ang kanilang pagpapakita ng suporta sa mga Hamas ng Gaza at ang kanilang pang-aatake sa Red Sea.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv.
Noong November 19, inatake ng mga rebeldeng Houthis ang Galaxy Leader na cargo ship na pagmamay-ari ng isang British company na kontrolado ng isang Israeli shipping magnate na si Rami Unger, kung saan nasundan pa ito ng ilang beses hanggang sa tumindi ang pang-aatake ng mga Houthis sa mga cargo vessels sa Red Sea na konektado sa Israel, na dahilan sa pag-reroute ng mga ruta ng mga higanteng shipping company sa mundo paikot sa South Africa na nagdudulot ngayon ng pagtaas ng presyo sa krudo at langis kung saan apektado ang lahat ng bansa sa mundo. Kaya nagtatag ng isang koalisyon ng US para pigilan ang mga Houthis sa kanilang paghahasik ng lagim sa Red Sea o ang Multinational Task Force ng US, kung saan ilan sa mga US destroyers at iba pang mga barkong pandigma ang ipinadala sa rehiyon kasama ng mga barkong pandigma ng mga kaalyadong bansa ng US tulad ng France at India, partikular sa Gulf of Aden. Ang bunganga ng Red Sea ang pinaka-choke point sa lugar. Pero kahit ganun pa man ay inanunsyo na ng mga higanteng shipping company sa mundo na idadivert na lang nila ang kanilang mga cargo ships papunta sa Cape of Good Hope sa Africa at iiwas na lang sa Red Sea at hindi na dadaan sa Suez Canal sa Egypt papuntang Europa. Pero sino ba talaga ang mga rebeldeng Houthis at bakit ba ito naghahasik ng lagim sa Red Sea?
Ang mga Houthis ay mga rebelde sa gobyerno ng Yemen na nakikipaglaban sa kanilang civil war. Ang mga Houthis ay suportado ng bansang Iran habang suportado naman ng Saudi Arabia ang internationally recognized legitimate na gobyerno ng Yemen. Mahigit sa isang dekada nang nakikipaglaban sa Yemeni Civil War mga Houthis sa kanilang bansa. Ang Houthi movement na ito ay kilala sa tawag na Ansarallah, na ang ibig sabihin ay Supporters of God, kung saan nagsimula ang grupong ito noong 1990s sa pamumuno ni Hussein al-Houthi, kung saan inilunsad nito ang paniniwala sa mga kabataan or Believing Youth, isang religious revival movement ng Zaydism na dating subsect or sanga ng Shia Islam. Ang mga Zaydis or Zaydism ay ang siyang dating namumuno sa Yemen sa loob ng ilang siglo, pero nawala ito sa kapangyarihan matapos ang 1962 Civil War sa Yemen at na-marginalize ang mga Zaydis, partikular ang Zaydism sa ilalim ng bagong gobyerno ng Yemen, ang Sunni regime, na dahilan sa paglulunsad ni Hussein al-Houthi ng Believing Youth para buhayin muli ang Zaydism sa Yemen at higit sa lahat ay labanan ng mga Sunni Muslim sa kanilang bansa, partikular ang kanilang gobyerno na pinapatakbo ng mga Sunni kahit paman na pareho silang mga Yemeni or iisang lahi lang sila at nagkakaiba lang sa paniniwala sa relihiyon, kung saan doon na tinawag ng mga Houthis ang mga rebeldeng ito bilang mga followers or supporters ni Hussein al-Houthi. Pero bakit ba napakamakapangyarihan ng mga rebeldeng ito sa Yemen? Saan ba nagsimula ang pag-angat ng kanilang impluwensya at kapangyarihan sa Yemen? Dahil noong 1990, matapos ang unification or pag-iisa ng North at South Yemen sa ilalim ng pinakaunang presidente ng Yemen na si Ali Abdullah Saleh, ay nagsimula ang pag-angat ng mga Houthis sa kanilang bansa. Sa una ay sinuportahan pa ni Saleh ang Believing Youth Movement, pero sa kalaunan ay naging threat ito sa kanyang pwesto ng kapangyarihan dahil sa patuloy na pag-angat ng impluwensya ng mga Houthis at walang tigil na mga rhetoric laban sa gobyerno ni Saleh, kung saan mas lumala ito noong 2003 nang suportahan ni Saleh ang US invasion sa Iraq na mariing tinutulan ng mga karamihan sa mga Yemeni. Tinake advantage naman kaagad ni Hussein al-Houthi ang sitwasyon sa Yemen kung saan nag-organisa kaagad ito ng mga pagwewelga or mass demonstrations sa iba't ibang bahagi ng Yemen na umabot ng ilang buwan dahilan sa pag-issue ni President Saleh ng warrant of arrest kay Hussein al-Houthi na siyang nagpapagulo sa kanilang bansa at para na rin mapanatili ang kanilang kapangyarihan sa Yemen.
Pero noong September 2004, napatay si Hussein al-Houthi ng Yemeni forces. Kahit na namatay si Hussein al-Houthi ay nagpatuloy pa rin ang kanyang movement sa Yemen at mas lalo patuloy itong dumami at naging mas maimpluwensya na sa kanilang bansa ng tanging layunin ay pabagsakin ang Sunni regime ni Saleh at ibalik ang gobyerno sa mga Zaydis o ang dating sanga ng Shia Muslim. Nang sumiklab ang Arab Spring noong 2011 na mas lalong na-motivate ang mga Houthis sa kanilang ipinaglalaban, kaya madaling bumagsak sa kanilang kontrol ang northern province ng Saada. Nagagawa ito ng mga Houthis sa pamamagitan ng suportang pinansyal at militar ng Iran, ang tinuturing nilang mother country o ang Shia regime sa Tehran, dahil na rin sa majority ng mga Iranians ay mga Shia Muslims, ang pinakakaribal ng Sunni Muslim Saudi Arabia. At noong 2014 sa kasagsagan ng Yemeni Civil War ay mas itinaas pa ng Iran ang kanilang pagbibigay ng suportang pinansyal at militar sa mga Houthis. Kaya mas lalong naging malakas ang puwersa ng mga Houthis sa kanilang bansa. Ayon sa mga reports na binibigyan ng Iran ang mga Houthis ng mga armas, kagamitang pangdigma at mga teknolohiyang pandigma tulad ng sea mines, ballistic at cruise missiles at mga drones. Ang mga Houthis ay parte rin ng Axis of Resistance ng Iran, ang pinaka-common term na ginagamit ng mga bansa sa West sa impluwensya ng Iran na anti-Israel at anti-Western Alliance na suportado ng Islamic Republic of Iran. Ang Axis of Resistance na ito ay ang mga Houthis sa Yemen, Hamas sa Gaza at ang Hezbollah sa Lebanon na siyang sabay-sabay na umatake ngayon sa Israel, ang pinakaalay ng US sa rehiyon. Kaya ang pang-aatake ngayon sa Red Sea ng mga Houthis ay parte ng kanilang pagbibigay suporta sa kanilang kaalyado, ang Hamas sa Gaza, para ipakita ng mga Houthis sa Hamas na hindi nila iniiwan ang mga ito kahit anuman ang mangyari. Pero sa sitwasyon ngayon sa Gaza na paliit na ng paliit ang mundo ng Hamas, ay patuloy pa rin kaya ang pagsuporta ng mga Houthis sa Hamas? At papano na lang kung talagang mapupuno na ang US sa mga ginagawa ng Houthis sa Red Sea, ano na lang kaya mangyayari sa mga Houthis? Pero para sa iyo, ano ba talaga ang dapat na solusyon sa problemang ito sa Red Sea na aapekto rin sa ating ekonomiya dahil sa pagtaas ng presyo ng krudo at langis? Dapat na bang atakihin ng US sa mga Houthis or hihintayin na lang na matapos muna ang kanilang paparating na eleksyon sa susunod na taon at bahala na ang bagong presidente ng US na mamroblema sa mga Houthis?
Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.